Eto na yung mga niluto nating pasingaw sa bumbong o pasingaw sa kawayan. Ito po ang itsura ng atin pong niluto. Oh. Wow!
Masarap.
Wow! Sarap po.
Tulog ka ngayon sa gupa.
Masarap. Sarap na sarap sa kape.
Masarap po.
Hello po, magandang araw po sa inyo lahat. Kami po ni Bossing ay kukuha ngayon ng kawayan dahil kami po ay magluluto ng pasingaw sa bumbong o pasingaw sa kawayan. At yun po ay order po sa amin ni Leia. Ayan po, at maghahanap na kami ni Bossing ng kawayan na pwedeng putulin. At yun nga po ang gagamitin natin at paglulutuan ng ating pasingaw.
Di ba yung ganito kalaki ah?
Oo. Hindi maliit. Oo, maliit lang sa paningin. Pero okay na yan. Saan ang bagsak na yan? Yan, madali lang naman pong kumuha. At dito lang po kami kumuha ni Bossing sa tabing kalsada. Meron pong mga kawayan na murain at gango. Ang gango po ay yung ganito ah. Kumbaga may yan ay ano na, magulang na. Ang kinuha po naming kawayan ay yung katamtaman lang po. Yaya siya sana po ni Bossing. Ayan ay doon na lang nata puputulin sa fish pond. Ang kailangan nata ay mga 25. 25 ang order ni Leia. Marami po ditong kawayan. Meron pa po doon ah. Tapos dito po sa kabilang side, marami rin po diyang kawayan. Yung pong iba ay malalaki na ang puno. Pero ang kukuhain nga lang po ni Bossing ay yung katamtaman. Kaya na. Babagsak na. Oh. Baka umigkas. May ano pala, Bossing, oh ah.
Meron.
Hilahin na lang.
Yan, okay na siguro yan. Dalawa, Bossing, han eh. 30 lang naman ang kailangan nata. Yan, okay na yun. Madali lang po si Bossing nakakuha ng kawayan.
Ano natin, tatlo.
Bakit?
Abay, may sobra kaysa kulang.
Sa bagay, baka mamaya ay may masira, han eh. Baka po mamaya may pumutok na kawayan o may mabutas. Bali, ang kinuhaan po ni Bossing ng kawayan ay tatlong puno. Dito, doon, tsaka po dito ah. Ah, meron pa pala diyan, honey, sa loob. Meron pa po pala doon, kawayan, ah, sa malapit na po sa palaisdaan. Ayan po, at binuhat na ni Bossing.
Ayaw ba kayo, balde?
Oo, ako na lang magdadala. Ayan po, at kami papunta na sa kubo. Doon po tayo magluluto ng ating pasingaw sa kawayan. O, pasingaw sa bumbong. Ayan po, at nilalagari na ni Bossing. Puputulin na pong isa-isa. Hinahawakan ko po yung kawayan para mas mabilis pong maputol. Ayan po, at nakapagputol na si Bossing ng mga kawayan. At ngayon naman po ay ayasyasan na po niya. Babawasan po ng ganito pong balat ah. Para po hindi makapal pagluluto. Para mas mabilis pong maluto. Lahat po ng kawayan ay ganyan po ang gagawain. Parang tatapyasan. Babawasan po ng balat.
Makapal po itong kawayan. Kaya binabawasan po ni Bossing ng balat. Para pagluluto po ay mas mabilis pong maluto yung ilalagay po nating malagkit. Malagkit na bigas. Talagang matrabaho po ang pagluluto na yan. Kaya lang ay pagkatapos naman po ay talagang sulit. Sulit ang pagod. Okay na yan. Ito po yung loob po niya. Kaya kailangan parang kung tawagin po ay may balakubak.
Balakubak yan.
Kaya ito po ay bago natin lagyan po ng malagkit na bigas ay lilinisan muna po natin yung loob. Tatanggalin po yung maputi. Yan. Umulan na naman po. Akala ko'y maganda na ang panahon ay maulan pa rin po pala. Ayan, ito pong loob ng kawayan ay atin na pong lilinisin para matanggal po yung kulay puti doon po sa gilid. Meron po tayo ditong mahabang stick na yung dulo po ay merong balot na tela. Ito po yung gagamitin nating panlinis. Ayan, papaikutin lang po natin sa loob para matanggal po yung kulay puti.
Yan, at okay na po ito. Yan, okay na po ito. Malinis na po yung loob. Habang si Bossing po ay nagyayasyas ng kawayan, ako naman po ay maglilinis na po ng loob po ng kawayan. Ito ba yung Makati, Bossing, yung loob? Ah, hindi. Nalipay ay gawa ng hangin. Ayan guys, at eto na po yung mga kawayan. Bali ito po ay nayasyasan na po ni Bossing. Ito po ay nalinisan na rin natin ang loob. Pwede na pong lagyan. Ayan po, natanggal na po yung kulay puti sa loob. Malinis na po. Pwede na pong paglagyan ito nung lulutuin po natin. Yan, bali meron po tayo ditong 2 kilong malagkit na bigas at saka 2 kilong bigas. Bali, pinagsama ko na po. At ito po ay hugasan natin. Ayan guys, at bali, hinugasan ko na po. Bali, ito po ay 4 na kilo. Pinagsama po yung malagkit na bigas at saka yung bigas. Ayan guys, bali na dito po tayo ngayon sa bayan. At magpapagiling po kami ni Bossing ng malagkit na bigas. At bibili na rin po tayo ng mga pansahog. Ayan po, bali na dito na tayo sa pagilingan ng malagkit. At ako lang po ay bibili ng mga pansahog. Dito na rin po ako sa pagilingan bibili ng pansahog. Eden cheese po.
Isang box po.
Apo, nakabili na po tayo ng Star Margarine, condense at saka po Eden. Meron din po tayong cheese whiz, asukal at saka po itong vanilla. Ayan po at nagiling na yung malagkit na bigas. Kami po ay pabalik na ulit sa kubo para makapagluto na po tayo.
Kasi hindi ka nagpapala.
Bali si Bossing po ay kumuha ng dahon ng saging. At ito po ay ating ilalaib sa apoy o dadarangin po natin. At ito po yung gagamitin nating pantakip doon po sa ating pasingaw. Ayan guys, at magsusunog na po tayo ng asukal na pula. Tutunawin muna po natin lahat itong asukal. Saka po natin bubuhusan mamaya ng kaunting tubig. Ayan guys, bali binuhusan na po natin ng kaunting tubig. Lalagyan na po ni Bossing ng vanilla. Ito pong ating ipinagiling.
Lalagyan na po natin ng sinunog na asukal.
Ayan, at hahaluin lang po nating maigi. Kaya po tayo nagsunog ng asukal ay para po magkaroon po ng kaunting kulay itong ating pasingaw. Pwede naman po na hindi nalagyan ng sinunog na asukal. Kulay puti ang kulay. Kami ni Bossing, pag gumagawa po kami ng pasingaw, ay nagsusunog po talaga kami ng asukal. At si Bossing po ay nagpapadikit na po ng apoy. Para mamaya pag naisali na po natin dito sa mga kawayan, ay sasaklang na po natin. Wow. Bango po ang amoy. Gawa ng vanilla. Ayan po at nagsasali na si Bossing. Bali ito po ay hindi na namin nilagyan ng star margarine yung pong loob nito. Gawa ng iyan naman pong pinagiling natin ay may star margarine na. Kaya po nilalagyan ng star margarine ay para hindi dumikit. Ay yan naman po ay yung star margarine ay isinahog na po natin diyan sa malagkit na bigas. Hindi lang po natin masyadong pupunuin, gawa ng ito po ay aalsa pa. Habang si Bossing po ay nagsasalin ay lalagyan ko na po ng takip ito pong mga kawayan. Dito po sa amin ay bihira na po ang nagluluto ng ganito. Gawa ng matrabaho nga po. Saka ang ganito pong kakanin ay tuwing magpapasko at bagong taon lang po may gumagawa. Yan, okay na po ito. Pakita ko lang malapit.
Ayan guys, at okay na po ito. Nalagyan na po natin ng dahon ng saging, pinakang takip, at saka po tali. Ayan. Ayan po si Bossing, nanguha na ng kahoy, panggatong. Ayan, at bali sinaklang na po ni Bossing. Nagpapadikit na po ng apoy. Bali ito po ay 17 piraso. Nilalagyan na po ni Bossing ng tubig. Ayan guys, at nagpapakulo na po tayo ng ating first batch na sinaklang. Napakaningas ng ating panggatong. Pero mamaya po kapag ka kumulo na iyan ay alalay na lang po ang apoy. Yan po ay pakukuluan natin ng mga 2 oras. Ayan po, at ito naman yung ating pangalawang batch.
A few moments later.
Ayan guys, at kuluan na po. Bali, alalay na lang po ang gatong. At yan po ay ating pakukuluan ng mga 2 oras. Ayan guys, pagkaraan ng 2 oras.
2 oras na. Ano na oras?
Kukuha po si Bossing ng isa. Titistingin na daw po namin. Yan. Ayan guys, at titistingan na po ni Bossing yung aming inahon. Kaya, luto na. Wow! Patingin nga, Bossing.
Hindi pa rin yata.
Napakainit pa po, tumuusok pa. Ano kaya? Inina. At luto na po. Wow! Ba't hinati mo na lang, Bossing? Titikman na po namin ni Bossing. Hahatiin na lang po namin para yung kalahati madala namin sa bahay. Wow! Luto na, Bossing, honey. Hinati po ni Bossing para itong kaputol ay madala po namin sa bahay. Wow!
Malambot.
Yan po ay medyo malambot pa pero titigas pa po yan mamaya kapag lumamig na. At titikman na po ni Bossing. Sarap, Bossing. Wow. Mainit to. Ay kahit lang mainit ay. Naging isang samuan. Ayan po at nasandok na si Bossing.
Masarap.
Wow.
Kakaantok. Tulog ka pa, ilasa mo pa.
<laughs> Hindi may tinga. <laughs> Sarap. Grabe. Pero sa akin ay okay lang yung ganito. Ganitong lambot. Sarap po. Kain po tayo. Sarap ito sa kape. Bukas ng umaga. <laughs> Sarap po.
Tulog ka ngayon sa mo pa. <laughs>
Ito po ay merong condense, may star margarine, may keso, saka may cheese whiz. May kaunting asukal, at may vanilla. Sarap yun kung mahilig sa mga kakanin.
Ito magluto pa bukas.
Talagang <laughs> magluluto pa daw po kami.
Ay, birthday yan pala.
May mga nasobra pa po kaming kawayan na. Malay mo si nanay, magpaluto rin. <laughs> Parang may malagkit naman si tatay.
Tanghalian pala ito.
<laughs> Tanghalian nata. <laughs> Ano, di-deliver na nata kay Leia. Pag lumamig. Ayan po, at luto na itong ating pasingaw sa bumbong.
Yan lang ako nito.
Wow! Pinagsabay na po namin ni Bossing ang pagluluto. Yung pong isa ay dito po sa gasol. Ayan guys, at inahon na po ni Bossing. Pinagsabay na po namin ni Bossing ang pagluluto para mabilis.
Bay, alin dito kayo?
Aahonin na pong lahat para po lumamig. At dadalahin na po namin iyan.
Yan po ay order sa atin ni Leia. 25 peraso. Binibilang po ni Bossing ay, ano Bossing ito? Saktong 25 peraso. Ayan po, at eto na yung mga niluto nating pasingaw sa bongbong o pasingaw sa kawayan. Yan, ito na po yung order ni Leia. At may nasobra pong 5 peraso.
Nilalanggam pati.
Ilalagay na po natin dito sa timba. At ito po ay i-deliver na natin kay Leia. Ano pa ng isa? O yung iba. Doon pa sa isang timba. Nakagayak na po ang ating mga dala. Ito na nga po yung mga pasingaw na order po ni Leia. Tapos may isda po dito at kanina yung si Bossing ay habang kami po ay nagluluto ay namingwit na po ng bangus. Ay nilinis ko na po ito. Ito po ibababad natin sa rekado. Tara, yan ang dala mo, Bossing. Ito naman ang dala ko. Tiyaw.
Aba! Ay, gawa.
<laughs> Sige po.
Salamat! May kabahagi kami. Iya, aming tikman na. Amin ang kakainin nito talaga.
Ayan po, at bali papunta kami ngayon sa Nakar at i-deliver na po namin yung mga niluto natin na pasingaw sa bumbong. Ayan, at kasama po natin si Teo. Si Bossing po ang ating driver. Kasama din po namin si Bal. At saka po si Milot. Dito na kami sa Nakar. Bali, iaayos lang po ng park si River. Teo! Mahalan! Ayan po, at si Teo na ang taong tindahan. <laughs> Libang na libang. Oh, mother.
Wow! Salamat. Wow, salamat din eh. Pero may malakit ang tatay. Papaluto din kami.
Ay, sige.
Oh, mayroon diyan.
Ako'y magdadala na mamaya ng kuwan.
Oh, magkaya ka na baka makalimutan mo.
Magpapaluto din daw si mother at mabibitin lang doon sa isa. <laughs>
Teo, Teo, mahalan namin.
Ayan, Leia, at yan na yung pinaluto mo sa aking mga pasingaw.
Thank you so much. Wow! Ay, talaga namang very special ang pagkaluto. Thank you so much, Ate and Kuya Emil. Ito po ay aking ibibigay sa mga department head.
Oo.
At ako po'y magpapakain bukas. Ay parang naisip ko, maganda yung after nila kumain, meron silang take home.
Oo, parang pag-giveaway mo na rin yan, ano.
Ito po yung may pag-giveaway. Ito po aking pag-giveaway para unique siya ni ate.
Oo.
At masarap. Thank you po. Ito po aking bayad.
Salamat. Tatanggapin ko.
Opo, aba, opo.
<laughs>
At saka talagang hindi po biro ang effort na time and effort sa paggawa.
Paggawa na yan.
Ayan, sabi po
Oo.
Aha.
ninyo.
Napakahirap gawain.
Mahirap gawain. Kaya maraming maraming salamat po, Ate Nels.
Thank you so much din. Congrats din, Leia.
Ating prayer ay natupad na para dun sa ating appointment.
Oo. Oo.
Thank you po.
Ayan, thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Congratulations, Leia. At siya po ay magpapakain.
<laughs> Bilang pasasalamat po yun.
Oo.
Kaya ako po yung magpapakain sa aming opisina, mga department heads. Bukod pa yung pakain dun sa mga empleyado. Ay saka po yun, unahin ko po muna yung mga department heads. Kaya ito po yung aking bayad. Thank you so much, ate!
Much, much, much later.
Ayan po, nandito na kami sa bahay. At titikman na po ni Kim.
Masarap.
Sarap. Titikman na po ni Milot at saka ni Bal.
Bango. Sarap na sarap sa kape.
Masarap po.
Oo nga.
Mm nga. Parang mas masarap ang may kape.
Bukas ng umaga, eh.
Mm.
Tapos ay creamy. Sakto lang.
Mm.
Paano yung stop sa yung
Ah.
Sakto lang yung tamis.
Mm.
Oo, at saka yung ano po, yung chili. Malagkit po.
Sarap.
Masarap po.
Ilang oras po ninyong niluto ni Papa yan?
Nasa 2.5. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!